Ang kahanga-hangang mga honeybees. Alam nyo ba, ang mga bubuyog ang pangunahing tagapag-pollinate ng maraming halaman tulad ng prutas, gulay at bulaklak. Dahil dito, sila ay nagbibigay daan sa pagkakaroon ng masustansyang pagkain para sa atin. May tatlong uri ng bees sa isang colony. Ang queen bee na siyang inahin at leader, ang drone bees na mga lalaking bubuyog na nakikipagpares, at ang worker bees, mga babaeng manggagawa na naghahanap ng pagkain at nag-aalaga ng pugad. Ang nectar mula sa mga bulaklak ay kinokolekta ng mga worker bees. Ito'y ginagawang honey sa pamamagitan ng pagsipsip at paglabas sa loob ng kanilang katawan. Ang honey ay masarap na pampalasa at may benepisyo sa kalusugan. Isa sa mga natatanging katangian ng mga honeybees ay ang kanilang waggle dance. Ito ay isang paraan ng komunikasyon kung saan ipinapakita nila ang lokasyon, distansya at dami ng pagkukunan ng nectar. Kaya't hindi lang sila magaganda, sila rin ay may napakalaking papel sa ecosystem at buhay ng tao. Sana ay mas mapahalagan pa natin ang mga bubuyog ng pulot dahil sa kanilang napakahalagang kontribusyon. Hayop sa galing!